Good morning mga kalapating. Back to training na tayo ng mga 120 days natin. Bali, itutos natin sila sa Ilauris, Bugasong. Dahil meron tayong kaibigan na ipapadalhan. Kaya dadalhin na lang natin dun sa tabing kalsada para abangan siya. At saka sana walang maiwan sa kanilang anim. Ayan. Kaya tara, samahan niyo ako. Mga kapating, abangan natin ngayon kaibigang Bernie natin dahil doon tayo magpapasabay ng kalapate sa kanya para itos niya sa Ilauris. Sa ngayon wala pa siya, kaya hintayin natin. Yan yung mga ibon natin. Ayan. Anim sila, hindi natin na pinasabay yung isang guide para kusang lipad lang sila, wala silang pasusundan. Ayan. Lagay muna natin dito. Sana makauwi sila mamaya. Tsaka abangan natin kung sino yung mauna sa kanilang anim.
A few minutes later.
Ed! Sa sulod na loob mo, nami tara.
Bye bye birdies.
Bye birdies.
The birdie.
No more touching.
Few minutes later.
Mga kalapating, pinakawalan na yung ibon natin ng alas 9. Kaya abangan na natin yung anim na 120 days natin. Ayan. Tsaka meron tayong bisita. Ayan, si Joe. Ayan, nagbisita dito dahil kukunin niya mamaya yung ibon niya na red bar. Kaya hintayin natin kung sino yung mauna sa kanilang anim. Sana walang maiwan. Ayan, salamat sa kaibigan na Bernie natin na pinatraining natin ng ibon natin sa Ilauris, sa bahay nila. Abangan natin. Ayan na mga kalapating, dito na yung mga ibon natin na 120 days. Ayan, dumapo sa puno ng niyog. Ayun, oras nila is 9:04 dumating yung anim na 120 days natin. Sa wakas, dumating na rin. Tsaka walang naiwan sa kanilang anim. Kaso nga lang dumapo dito sa niyog. Ayan, binugaw natin mga kalapating para bumaba dito sa loft natin. Ayan na sila. Ayan. Ayan, pababain natin dito sa loft. Ayan na. Ayan na silang lima. Ayan.
Yan, anim na sila. Ayan o, hingal na hingal mga kalapating. Ayos, kompleto tayo. Si White Feather, si Black. Yan mga kapating, papasukin muna natin sa kulungan nila. Ayan, sa loob, sa kabila, para makapagpahinga na. Tsaka makainom na ng tubig. Yan, tulak natin ang stick. Na lang, isang hen na lang natin. Papasukin na lang natin ito. Yan, lumipad pa. Yan mga kalapating, gumawa tayo ng oregano juice para ito yung painom natin sa kanila, para kahit papaano mabawasan yung hingal nila at saka merong hukmot galing sa oregano. Yan o, wow na wow mga kalapating. Oregano juice. Yan, wow na wow yung mga ibon natin. Next natin target sa Kubay. Bugasong na naman sa susunod siguro. Yan. Ayos.